He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ang boses na iyon ay parang kalampag ng kulog sa gitna ng katahimikan. Nagpatigil sa lahat na hininga sa loob ng kubo. At sa sandaling iyon, lahat ng lihim, lahat ng sugat, lahat ng kasalanan, ay tila nagtipon-tipon upang humingi ng kasagutan. Ang taong bumalik ay lumapit sa bata. Hawak ang kanyang balikat na nanginginig. At sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang taon, nakatingin siya sa kanyang anak ng buong tapang. Hindi bilang takas, hindi bilang duwag, kundi bilang magulang na handang humarap sa anino ng nakaraan. Kung may kailangang pagbayaran, mahina niyang tinig. Ako iyon, hindi siya, hindi sila. Ang matandang babae ay napaluha. Sapagkat sa wakas ay narinig na niya ang salitang matagal niyang inaasam. Ang pagtanggap sa kasalanang itinago. Ang pagyakap sa responsibilidad na matagal nang iniwasan. Ang bata ay marahang ngumiti. At iniangat ang kwintas ng gayon ay nagliliwanag ng buong ningning. Ang liwanag nito'y kumalat sa buong kubo. Pumunit sa dilim, tinaboy ang anino. At sa huling pag-ungol ng figura mula sa gubat, ito'y naglaho na parang usok na tinangay ng hangin. Tahimik ang lahat. Walang naiwan kundi ang liwanag ng kwintas na dahan-dahang humina. Hanggang sa tuluyan itong maging isang simpleng pilak na lamang. Sa labas ng kubo, ang baryo ay muling bumalik sa katahimikan. Ang mga aso'y tumigil sa pagtahol. Ang hangin ay naging banayad. At ang buwan na kanina'y nagkubli ay muling lumabas upang magbigay ng liwanag. Ang taong bumalik ay lumuhod. Niyakap ang kanyang anak ng mahigpit. At sa kanilang pagyakap ay nabura ang 20 taong pagitan. Isang sugat na sa wakas ay nagsimulang maghilom. Ang matandang babae ay nakatanaw lamang. Luha sa kanyang pisngi, ngunit may ngiting matagal na niyang hindi nadama. Sapagkat alam niyang kahit hindi na mabubura ang mga sugat ng kahapon, natutunan na nilang harapin ito. At sa wakas, ang kanilang mga puso ay muling nakahanap ng tahanan. Umalis siya ng tuluyan. At sa kanyang pag-alis, naiwan ang mga matang puno ng tanong. Bakit kailangang mangyari ang lahat? Bakit kailangang bitawan ang isang pangakong itinanim sa ilalim ng buwan? Sa baryong tahimik, ang hangin ay parang may daladalang alaala. Ang mga puno ng niyog ay sumasabay sa ugong na alon. At bawat hampas ng hangin ay tila bumubulong ng lihim na hindi pa handang ilantad. Noong gabing iyon, sa ilalim ng mga parol na nakasabit sa lumang bintana, nagtagpo ang dalawang pusong matagal nang lumalaban. Hindi laban sa isa't isa, kundi laban sa kapalarang tila wala silang laban. May mga salita siyang hindi na nasabi. May mga titig na hindi na muling naibalik. At ang huling sulyap niya bago siya tumalikod, ay parang sugat na hindi nagagaling. Ngunit sa katahimikan ng kanyang paglisan, may iniwang kwento na kumakagat sa bawat isa. Isang lihim na nakaukit sa lumang kahon, itinago sa ilalim ng banig ng kanilang tahanan. At walang nakakaalam kung kailan ito mabubuksan. Bakit niya iyon iniwan? Ano ang laman ng kahong iyon? At bakit sa kanyang mga mata may takot na parang may hinahabol na anino? Sa gitna ng dilim, isang matandang babae ang nakatanaw sa bintana. Hawak ang rosaryong puno ng luma at kupas na butil. At sa kanyang bulong ay may pangalan. Pangalan na matagal nang hindi nababanggit ng sinuman. Ang mga aso sa baryo ay biglang tumahol. Ang mga ilaw sa poste ay tila nagkislap at namatay. At sa katahimikan ay narinig ang isang yapak. Yapak na parang pamilyar. Ngunit imposible namang totoo. Sa bawat paghinga ng gabi, lalong lumalalim ang tanong. Kung sino ba talaga ang umalis? At kung sino ang nagbalik? Ang yapak ay tila papalapit. Dahan-dahan. Parang may dalang bigat ng mga taon. Parang bawat tunog ay kumakatok sa alaala ng mga taong natutulog sa baryo. Ang matandang babae ay napapikit. Ang rosaryo ay mas mahigpit niyang hinawakan. At sa kanyang bibig ay lumabas ang isang dasal na paulit-ulit niyang inusal tuwing gabi. Mula ng araw na iyon siya'y iniwan. Sa kalsadang makipot, may liwanag na kumikislap. Tila mula sa lamparang bitbit ng isang nilalang na matagal nang nawala. At sa bawat hakbang ay may aninong humahabol. Hindi malinaw kung tao ba ito o alaala lamang. Sa kubong iniwan niya, ang hangin ay pumasok sa lumang bintana at binuksan ang kahon na nakatago sa ilalim ng banig. Walang kamay na humawak dito. Ngunit kusa itong nagbukas. At mula roon ay lumabas ang isang sulat. Sulat na isinulat ng taong umalis. Ngunit may mga salitang nadungisan ng luha. Nakasulat doon ang mga katagang hindi natapos. Isang pangungusap na naputol. Na para bang sinadya. Kung sakaling ako'y hindi na makabalik. Tumigil ang hangin. Tumigil ang mga aso. Tumigil ang lahat ng tunog sa baryo. Ngunit ang mga mata ng matandang babae ay nanlaki. Sapagkat alam niyang narinig niyang muli ang tinig ng taong matagal nang wala. Sa dilim ng daan, isang pangalan ang tinawag. Pangalan na sa tuwing maririnig ay nagpapaalala ng sugat. At sa mismong saglit na iyon, isang kamay ang dahan-dahang bumukas ng pintuan. Ang pintuan ay umunggol sa bigat ng pagbukas. Ang mga bisagra ay tila nagrereklamo. Parang hindi sanay na muling madama ang pag-uwi. Sa loob ng kubo, ang liwanag ng gesera ay naglalaro sa mga dingding na gawa sa kawayan. Mga aninong kumikilos kahit walang tao. At ang sulat na nakakalat sa sahig ay biglang tinangay ng hangin papunta sa harap ng pintuan. Isang paa ang tumuntong. Basang-basang tsinelas na puno ng putik. At sa likod nito ay isang balikat na tila pasan ang buong mundo.
Hiningang malalim ang sumunod. Parang hinugot mula sa kailaliman ng dibdib. Ang matandang babae sa bintana ay napasigaw ng mahina. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkakakilala. Ang anyo, ang lakad, ang tinig na halos nakalimutan niya. Ngunit hindi kailanman lubusang nawala sa kanyang alaala. Ngunit may kakaiba. Ang kanyang mukha ay maputla. Ang kanyang mga mata ay tila hindi sanay sa liwanag. At sa kanyang kamay ay may hawak na bagay na nakabalot sa pulang tela, na agad niyang inilapag sa ibabaw ng mesa. Walang nagsalita. Walang kumibo. Ang hangin lamang ang sumisipol sa pagitan ng dingding, habang ang pulang telang iyon ay unti-unting nabubuksan. At doon lumantad ang isang bagay na matagal nang inilihim sa lahat. Ang bagay na lumantad ay isang lumang kwintas. Pilak na kupas at may ukit na simbolong hindi madaling maintindihan. Parang palamuti mula sa ibang panahon. At sa gitna nito'y may nakapaloob na maliit na piraso ng papel, na tila tinupi ng paulit-ulit hanggang sa halos malusaw na ang gilid. Ang matandang babae ay napaluhod. Nakilala niya agad ang kwintas. Iyon ang parehong bagay na isinabit niya sa leeg ng kanyang anak noong gabing tumakas ito mula sa baryo. 20 taon na ang nakalipas. Bakit, bakit nasa iyo ito?" Mahina niyang bulong habang nanginginig ang kamay. Ngunit ang taong nasa harap niya ay hindi agad sumagot. Bagkus ay tumingin lamang sa kanya. Mga matang mapupunggay ngunit may tinatagong bigat. Mga matang parang humihingi ng tawad at tulong sa parehong oras. Sa labas ng kubo, ang mga aso ay muling tahol ng tahol. Ngunit hindi nakatingin sa taong dumating. Nakatingin sila sa gubat, sa likod ng kubo. Parang may kasunod. Parang may aninong hindi dapat makalapit. Muling humihip ang malamig na hangin. At mula sa kahon na iniwan sa ilalim ng banig,
Lumipad ang isa pang papel.
dumapo sa tabi ng pulang tela. At nang ito'y mapansin ng matandang babae, nakita niyang iyon ay kalahating bahagi lamang ng sulat, na may nakasulat na mga salitang lalong nagpatigil sa kanyang hininga. "Huwag mo silang hayaang malaman ang totoo." At bago pa niya maitanong kung ano ang ibig sabihin, isang malakas na kalabog mula sa gubat ang yumanig sa buong baryo. Na para bang may dumating na hindi nila inaasahan. Umalingawngaw ang kalabog sa buong baryo. Nagliparan ang mga paniki mula sa itaas ng puno ng niyog. At ang lupa ay tila bahagyang gumalaw. Parang may mabigat na lumalakad mula sa kailaliman ng gubat. Ang taong may dala ng kwintas ay napalingon. Kagat ang labi, humigpit ang hawak sa mesa. At sa kanyang mga mata ay may nakatagong takot na pilit niyang pinipigil. Tila alam niya kung ano ang papalapit. Tila matagal na niya itong hinihintay. Ang matandang babae ay napapikit.
Naramdaman niyang bumigat ang paligid, na para bang ang mismong hangin ay ayaw nang dumaloy. At sa kanyang pandinig ay may pabulong na tinig. Tinig na galing sa wala. Tinig na nagsasabing, bumalik na siya. Sa may pintuan ng kubo. Ang gesera ay biglang nagliyab ng mas maliwanag. At ang aninong tumatakip sa pintuan ay lumaki ng lumaki, hanggang sa hindi na maaninag ang tunay na anyo. Tanging malamig na boses lamang ang narinig. Mahaba, mabagal at puno ng puot. "Matagal ninyo akong itinago." Kasunod nito'y ang pagaspas ng hangin, na para bang may pumasok na hindi nakikita. At ang pulang tela sa mesa ay kusang gumulong pababa. Iniwan ang kwintas ng gayon ay nagliliwanag. Parang nagbabadya ng simula ng isang matagal nang kinatatakutan. Ang liwanag mula sa kwintas ay kumalat sa buong silid. Sumasalubong sa aninong pumapasok mula sa pintuan. Parang dalawang lakas na matagal nang naglalaban. At ngayong gabi ay muling nagtagpo. Ang taong nagbalik ay napaatras. Mga matay puno ng kaba at bigat ng alaala. Alam niyang hindi na niya matatakasan ang aninong iyon, sapagkat iyon ang dahilan kung bakit siya umalis noon. At kung bakit siya muling bumalik ngayon. Ang matandang babae ay dahan-dahang lumapit. Tinignan ang kwintas na patuloy na nagliliwanag. At sa kanyang mga matay bumalik ang alaala ng nakaraan. Ang gabi ng kanilang pagtakas. Ang apoy na sumunog sa kalahati ng baryo. At ang sigaw ng isang batang iniwan sa dilim. "Hindi kami nagkulang," mahina niyang sambit habang nangingilid ang luha. Ngunit ang anino ay sumagot sa isang ungol. Mahaba, malalim at puno ng galit. Parang boses ng isang batang matagal nang hindi pinakinggan. Sa labas ng kubo, ang hangin ay huminto. Ang mga aso ay natahimik. At ang buong baryo ay tila nakikinig sa laban ng nakaraan at kasalukuyan, na unti-unting lumilitaw sa gabing iyon. Ang taong may dala ng kwintas ay lumuhod. Itinapat ang pilak sa kanyang dibdib. At sa kanyang mga labi ay lumabas ang salitang hindi niya kayang bigkasin noon. Patawad. Ngunit bago pa man tuluyang lumapit ang liwanag sa anino, isang sigaw ang gumising sa buong baryo. Sigaw ng isang batang babae na wala namang dapat naroroon sa oras na iyon. Ang sigaw ng batang babae ay pumunit sa katahimikan ng gabi. Mula sa labas ng kubo, mula sa mismong gubat na kanina ay nagdulot ng pangamba. At sa saglit na iyon, ang anino ay biglang tumigil. Parang nakinig, parang naghintay. Ang matandang babae ay napalingon. Mga matay nanginginig. Sapagkat ang tinig na iyon ay hindi bago sa kanya. Iyon ang parehong tinig na matagal na niyang iniyakan sa kanyang panaginip. Ang tinig ng batang iniwan sa dilim 20 taon na ang nakararaan. Sa may pintuan, isang figura ang unti-unting lumitaw. Liwanag mula sa buwan ang humaplos sa kanyang anyo. At doon nila nasilayan ang isang batang babae. Nakasuot ng puting bestidang kupas. Nakapaa at ang buhok ay mahaba't magulo. Mga matay malamlam ngunit puno ng awa.
Lumapit siya sa mesa. Sa harap ng kwintas na patuloy na nagliliwanag. At sa kanyang bawat hakbang, ang anino ay unti-unting umurong. Parang natatakot, parang naguguluhan. Sapagkat ang batang ito ang sagot sa lahat ng lihim. Ang dahilan ng pagkakahiwa-hiwalay. Ang dahilan ng pag-alis. Bakit? Mahina ang tinig ng taong bumalik. Halos hindi makalabas sa kanyang bibig. Sapagkat sa kanyang harapan, naroon ang anak na akala niya ay hindi na muling makikita. Ngunit ang bata'y tumingin lamang sa kanya. Ngumingiti ng bahagya. At sa kanyang maliit na kamay ay itinuro niya ang gubat, kung saan nagmumula ang malamig na ihip ng hangin. At sa tinig na halos pabulong, ibinulong niya ang salitang nagpayanig sa lahat ng puso sa silid. Hindi pa siya umaalis. Ang lahat ay natigilan sa salitang iyon. Ang apoy ng gesera ay biglang kumurap. At ang liwanag ng kwintas ay humina. Parang natakot sa pahayag ng bata. Ang taong bumalik ay napaatras. Hindi makatingin ng direkta sa mga mata ng kanyang anak. Sapagkat alam niyang may kasalanang hindi niya kailanman nasabi. At ang bawat pintig ng kanyang puso ay parang martilyong kumakabog sa katahimikan ng gabi. Ang matandang babae ay napasandal sa dingding. Mahigpit na nakahawak sa rosaryo. Ang kanyang mga luha ay walang tigil na bumabagsak. Sapagkat ang lahat ng lihim na itinago sa loob ng 20 taon, ngayon ay unti-unting lumilitaw sa harap nila. Mula sa gubat, isang mabigat na yapak ang muling narinig. Hindi na tulad kanina na mabagal. Ngayon ay mabilis. Parang galit na galit. Parang matagal nang naghahanap ng katarungan. Ang batang babae ay hindi kumilos. Nakatayo lamang siya sa tabi ng mesa. Hawak-hawak ang kwintas na nagliwanag muli. Ngunit sa kanyang ngiti ay may halong lungkot. At sa kanyang mga matay may pahiwatig na sila'y kailangang humarap. Hindi na maaring tumakas muli. Ang malamig na hangin ay sumingit sa bawat siwang ng kubo. At ang pintuan ay bumukas ng tuluyan. Doon, sa dilim ng gabing walang buwan, isang figura ang nakatayo. Mahaba ang anyo, halos hindi maaninag ang mukha. At ang boses nito'y muling umalingawngaw. 20 taon kayong tumakbo. Ngayon ay panahon na para matapos ito.